Yung patutsadahan na girl power Inday Sara versus Hontiveros. So may bago na naman silang away-awayan, no. So ito, pakinggan natin.
Vice President Sara Duterte sina Senadora Risa Hontiveros at Party List Representative France Castro matapos nilang questionin ang paggamit ng Office of the Vice President ng milyong-milyong piso na confidential funds. Ilang ahensya rin ang humiling na magka-confidential funds para sa 2024. Ano nga ba ang confidential fund at para saan ito? Tunghayan po yan sa special report na tinutukan ni Raffy Tim.
Mainit ang sagutan ni Vice President Sara Duterte at Opposition Senator Risa Hontiveros sa issue ng confidential funds ng Office of the Vice President noong taong 2022.
Ako ang nakikita ko lang kasi na mali naman talaga dito na talagang tinatambayan ni Risa Hontiveros is kasi wala namang kapangyarihan si Risa eh. Kaya lang naman yan mag-question na mag-question. Kaya lang naman yan inarte ng inarte, pero wala naman yan magagawa, mapapasa at mapapasa yan eh. Ang mali kasi ni Inday, sinabi niya na hindi naman nila kailangan yung 500 million. Pero kung ibibigay, eh di salamat, mas mabuti. Pero kung wala, gagana naman kami. Yun yung pagkakamali niya eh. Gagana naman pala eh, nang wala eh. Sana wala na lang. Sana, para at least wala nang gulo. Oh, anyways, at saka meron pa tayong isang balitang narinig na yung confidential fund daw ng Department of Education gagamitin daw para sa national security. Eh hindi, sana kung may confidential fund na si DepEd, eh gastusin nyo na lahat sa mga estudyante tsaka sa mga eskwelahan, madam. Makipag-partnership na kayo sa mga local government unit kasi po ang may sakop po ng mga pagpapatayo ng mga building-building sa mga eskwelahan, LGU po eh. Kaya nga 'di ba si Abby Binay inaangkin yung eskwelahan diyan sa Taguig. Kasi ano yun talaga yun, responsibilidad ng LGU yung mga classrooms. O may pera naman kayo, madam. Mag-ano na kayo, mag-invest na kayo. Sana mapunta na lang sa mga estudyante yung pera. Wag na sa national security. Sa national security, meron naman tayong separate.
Illegal daw kasi ang paglipat ng 221 million peso confidential funds mula sa Office of the President patungo sa Vice President. Sa pahayag ni Duterte, pinatutsadahan niya ang anyay madramang si Hontiveros na gusto raw palabasin na nakuha ng illegal ng OVP ang 2022 confidential funds nito. Pero wala naman daw maipalabas na patunay ang mga ito para suportahan ng anyay marumi nilang imahinasyon. Sagot niya ni Hontiveros,
Trabaho lang, walang drama. Hindi ko kailangang mag-wish na na-access ng opisina niya ng illegal ang confidential funds. Dalawang former Senate President na ang nagsabi, Senator Drilon at Senator Pimentel.
<laughs> Pucha, pinagmalaki mo pa yung dalawang Senate President, iparehas na anti-Duterte yan. Pinagmalaki mo pa si Drilon, tulog lang ng tulog yan. Tsaka wala namang ibang gustong gawin lang yung Drilon na yan, kundi mawala yung mga Duterte sa landas niya. O si Koko Pimentel, hindi ba? Alam naman natin na hindi naman talaga yan na naging kagalit ni ano yan, ni Duterte yan dahil nga nung nakaraan sa kanilang mga parti-partido.
Na yung paglipat ng pondo mula OP to OVP ay illegal at unconstitutional.
O, tinan mo ah. Tinan mo. Tinan nyo lang kasi yung logic, ano. Hindi naman tayo mga abogado, hindi naman tayo mga senador. Pero ito, logic lang yung pagganahin natin. Yung pera <laughs> ng Office of the President inilagay sa OVP. Sino may kasalanan nun? Yung nagbigay o yung binigyan? Di ba kaya nga nang tinanong siya dyan, ang sabi niya is, you better ask the DBM. Kasi sila ang naglagay kung basta ako, kailangan ko lang itong pera na to. Kung saan galing itong pera na to, oh, which is sa Department of Budget and Penology, <laughs> sa DBM galing itong pera na to, eh di sila sisihin nyo. Oh, kasi ako, nangailangan ako ng confidential fund, tapos binigay nila yun sa kanila. O di tanungin nyo sila kung saan galing yun, hindi ako yung papoproblema. Pero kita mo sinong binabati ko, sina si Inday. O, hindi, pero ang isang ano dito sinasabi nila kasi is, nagastos daw ni Inday yung kanyang confidential fund sa loob ng 19 na araw.
Binanatan din ni Duterte si Party List Representative France Castro dahil sa mga batikos nito sa 2022 confidential funds ng OVP.
You took out words doon sa batas and you interpret it this way. Sabi nila, "Ah, huwag niyo na basahin yung tatlong words dyan. Basta makinig lang kayo sa interpretation namin." Yan ang ginagawa ni France Castro ngayon. At ng buong Kabayan Bloc. Alam nila, ginagamit namin ang pera para hanapin yung koneksyon nila mga NPA.
Yo, France Castro. Walang hiya ka, kaya pala nagagalit ka dahil inuubos kayo ni Inday. Ginagamit ni Inday yung pera para tugisin kayong mga hayop kayo. Yung mga kapanalig nyo dyan sa bundok.
Nauna nang sinabi ni Representative Castro na pawang katotohanan ang binabanggit nila tungkol sa confidential fund ng OVP.
Walang facts dyan, ma'am. Kailangan po ng ebidensya. O, kailangan ng mga ebidensya. Kung may ebidensya kayo, nagsampa na kayo ng kaso. Eh lahat yan, puro chismis nyo lang. O, puro chismis yan.
Karapatan daw ng publikong malaman kung paano ginastos ng OVP ang 125 million pesos sa loob lang ng 19 na araw.
Pero para saan nga ba ang confidential funds na yan? Batay sa Joint Circular Number 2015-01 ng Commission on Audit, ang confidential fund ay pondo ng mga civilian government agencies para sa kanilang surveillance activity na susuporta sa kanilang mandato. Iba ito sa intelligence funds na pondo naman para sa pagkalap ng intelligence information ng mga uniformed military personnel at intelligence practitioners na may direktang epekto sa pambansang seguridad. Ngayong taon, 10 bilyong piso ang kabuuang budget para sa confidential at intelligence funds ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Para sa susunod na taon, ganito rin kalaki ang hinihingi. Pinakamalaki ang sa Office of the President na nasa 2.25 billion pesos.
Laki oh. Office of the President Confidential Funds 2.25. Tapos at saka 2.31 na intelligence. Grabe, so ano to? 4 billion, 4.50, 4.5 billion. Para sa intelligence na wala naman silang mga intelligence at saka sa confidential na sobrang confident naman nila.
Ang hinihingi
Grabe, no? Grabe. Ang laki.
confidential funds, bukod pa sa 2.31 billion pesos na intelligence fund. Pero base sa datos na nakalap ng GMA Integrated News Research, dumami na ang mga civilian agencies na humihingi ng confidential funds. Mula sa 21 ahensya noong 2016, nasa 23 agencies na ang humihingi nito sa 2024 budget.
Doon sa ating nakaraan, ang confidential funds nga ay parang nilalaan lang sa Office of the President. Kasi nga, kailangan siyang may confidential funds for
Galit na naman ng Tito Roy Banares ko. Sabi ni Tito Roy Banares ko, ay naku, puro na lang satsat. Oh, hindi naman sila kumikilos. Galit ko na naman si Tito Roy. Magtatanghalian na eh. Ginagalit niyo pa.
special pet projects. Kasi ang Office of the President, di ba parang ang assumption doon, supervision of all the agencies of the government. So may kanya-kanya silang flagship programs.
Sabi ni Dr. Maria Fe Mendoza ng UP National College of Public Administration and Governance, nagbago na ang panahon tungkol sa pangangailangan at pinagkakagastusan ng confidential fund. Kaya daw marahil dumami ang humihingi nito.
Ngayon, tinignan nila na ang national security, hindi lang siya peace and order or yung parang problema natin sa defense or sa mga terrorists. Kung hindi, kasama din yung food security.
Ino-audit pa rin naman ito ng COA, pero di tulad sa regular na budget, hindi pwedeng isiwalat ng COA kung saan ito ginamit.
Pagtatanungin mo, bibigyan ka ng datos na, ay, hindi namin madidisclose kasi confidential.
Ayon sa mga eksperto, kung pagbabasehan ng batas, mahirap kontrahin ang paghingi ng confidential fund ng mga ahensya ng gobyerno kapag sinabi nilang kailangan nila ito para maipatupad ang kanilang mandato. Pero sana raw, sa halip na programang hindi pwedeng malaman ang pinagkagastusan, ibigay na lang ito sa ahensyang direkta ang tulong sa mamamayan.
Yung intelligence funds, ilagay talaga natin sa intelligence agencies.
Para mas magamit nila yon. Kaysa i-spread out mo sa kung ano-anong mga agencies na baka naman kukonti lang ang ambag.
Para sa GMA
Oh, hindi ba? Grabe no, kalalaki ng kanilang mga confidential funds. Tapos, ang hirap-hirap pa rin naman ng Pilipinas.